Hello guys, pamilyar ba kayo sa ating recipe ngayong araw? Ito po yung ating kalyente. Masarap ito pang ulam, pang pulutan, bahala ka na. So, samahan nyo ako sa video ito at tayo'y magluluto ng kalyente. Okay, bali may nabili tayo dito guys na balat ng baka. Ito ay napakulo na guys, pero medyo makunat pa. So, ang gagawin natin guys ay hiwain lang natin ito ng ganito kalalaki. Ayan. Kita nyo guys, medyo malambot na siya kasi nabili ko ito na parang napakuluan na. Pero hindi pa ko satisfied sa kanyang lambot. So, ipapakulo pa natin to. Okay? Ayan, ganito po siya guys, yung ating balat ng baka. Sa kaldero guys, ilalagay natin yung balat ng baka. Tapos lalagyan natin ng tubig. Tapos maglagay tayo dito ng paminta. Tapos yung ating laurel. Tapos lalagyan na rin natin ng asin. Tapos takpan natin guys, kahit ipapakulo ko pa ito ng mga 30 minutes. So habang inaantay natin guys na lumambot pa yung ating balat ng baka, i-prepare ko naman dito yung ating mga ingredients. Yung ating sibuyas. Bali maglalagay din ako dito ng siling green. Optional na lang yung siling green guys. Kahit maglagay kayo o hindi, okay lang. And then yung ating siling labuyo para may konting sipa. Yan. Bali itong luya guys, mas mainam na tadtarin natin ng ganito kaysa yung hihiwain natin para yung katas niya ay manunuot sa ating balat ng baka pagka ilalagay natin mamaya. Yan, ganyan lang kasimple. After 30 minutes guys, ito na yung balat ng baka guys na pinalambot natin. At kita nyo guys na talagang mas malambot na siya. Bali hanguin na natin guys, papalamigin lang natin. Tapos hihiwain natin ito guys ng ganito lang kalalaki. Yan, bali hatiin ko lang itong balat. Tapos hiwain lang natin ng ganito lang kalalaki. Sa mga hindi pa po nag-subscribe dyan guys, bago tayo magpatuloy, please po pa-subscribe naman po yung ating channel. And don't forget to click the notification bell para lagi ko yung updated sa mga bagong upload nating mga video. Okay, patuloy tayo guys. Bali, hiwain lang natin yung ating balat ng baka.
Ayan, ganyan lang yung size guys sa paghiwa ninyo para hindi naman masyadong malaki. Ayan. Tapos ilalagay lang natin sa ating mixing bowl. Ayan, tapos ilalagay natin yung ating tinadtad na luya. Tapos yung ating sibuyas. Yan, mas maraming sibuyas guys, mas masarap. Tapos yung ating siling green. Tapos yung ating siling labuyo. Isang piraso lang yung nilagay ko guys para hindi naman masyadong maanghang. Tapos yung ating pamintang durog. Tapos yung ating sukang Ilocos. Tapos titimplahan natin ng asin saka konting betchin. Yan, lamasin lang natin guys. Haluin natin until mag-well combine yung ating mga ingredients na nilagay para manuot din yung ating mga sangkap. Yan, at ito na guys yung ating recipe ngayong araw, yung ating kalyente. Yan, masarap ito pang pulutan, pang ulam. Bahala ka na. Talagang masarap to guys. Try nyo.